Yung tinatawag na quick loan program pa, kung saan yung mga miyembro ay maaring kumuha ng loan online through the app. Can you explain this further or ilulunsad nyo pa lang ito?
Salamat din, Ma'am Janet. Alam ho ninyo, nakikinig ho kami sa mga miyembro natin, minomonitor ho natin kung ano ba yung mga kailangan nila. At isa po ito sa mga napapansin ho naming kagustuhan ng ating mga miyembro. Kaya po ay maglo-launch. Ilulunsad pa lamang po, Ma'am Janet, ano? Kami po ay maglulunsad ngayong taon yung tinatawag na quick loan na kung saan ay maaari pong mag-apply ang ating mga miyembro even through their mobile phones or even through the virtual Pag-IBIG, yung pong ating mobile app, sa mga pangmadaliang pangangailangan para meron po silang panustos for their needs, no? It's a quick loan na i-credit po directly sa kanilang Pag-IBIG Loyalty Card Plus o kaya po ay sa kanilang digital wallet, kung ano po yung kanilang hawak na digital wallet. Again, para po mabilis at matustusan kung ano po yung kanilang agarang pangangailangan. Ang tinitignan ho nating quick loan amount ay ang range po nito ay either 5, 10, or 15,000 pesos.